Hello guys! Alam niyo ba na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit namamatay ang mga halaman na nakatanim sa mga paso ay ang overwatering? Yes, you heard it right! Di ba nga ang sabi ng mga matatanda, lahat ng sobra ay hindi maganda? Kapag nangyari ito, ang mga ugat ng halaman ay maaaring makaranas ng pagkabulok o ang tinatawag na root rot. Nabubulok ang mga ugat ng halaman dahil hindi sila makahinga, dahil kapag naghalo ang tubig at ang lupa ay nagiging putik ito na malagkit. Kaya importante na merong mga butas sa ilalim ang mga containers na inyong pagtataniman. Ito ay para makadaloy ang excess na tubig lalo na kung madalas na umuulan sa inyong lugar. Ito nga pala yung plastic container na ginamit ko sa pagtatanim ng sili at kamatis, pero kita nyo nilagyan ko muna ng butas sa ilalim. Sa case naman ng mga kamatis, actually mas nangangailangan sila ng mas maraming tubig lalo na kapag sila ay nasa flowering at fruiting stage na. Dahil nga marami at malalaki ang kanilang mga bunga kumpara sa mga sili. Ganun pa man, dapat may mga butas pa rin ang ilalim ng mga containers na inyong pagtataniman. Sa mga sili naman, ang ginagawa ko ay chinecheck ko muna ang pinakataas o ang topsoil kung ito ay may moisture pa. At kung ito ay may moisture pa, hindi na ito muna kailangan diligan, o kung didiligan mo naman ay napakakaunti lang. Ang basa na ito na nakikita nyo sa ilalim ay nagsisignify din na may enough moisture pa sa iyong container. Ayun po, sana ay nakatulong sa inyo ang maikling video na to. God bless po and happy gardening! Follow us for more!